Of His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos during his SONA, the NBI Director, Judge Jaime Santiago, responded well and appropriately, resulting in these particular operations. The NBI Director, sir.
Thank you, RD Lavin. Good afternoon sa inyo, mga kasama. Ito nga po, noong July 30 ay nakatanggap po kami ng reklamo na di umano itong si Mayor ng San Simon ay to tsaka yung kanyang kaibigan, Dr. Mendez, na nagpakilala na administrator, outside administrator, ay nanghihingi ng pera doon sa complainant. Di umano ay para hindi kontrahin ni Mayor yung tax sa ano at saka yung pagpatayo nila ng manufacturing, steel manufacturing doon sa San Simon, Pampanga. So, inatasan ko agad si Director, Assistant Director Bukaling, Noel Bukaling, na mag-compose ng team, mga intelligence teams namin, pinangungunahan nga ni Atty. Akal at saka ni Atty. Hernandez, nag-launch sila ng operation. So, last, yung final na pag-uusap nila ay naganap sa Clark, Pampanga, sa isang coffee shop sa Clark, Pampanga, at doon na nung tanggapin ni Mayor at ng kanyang kasama yung pera na pinag-usapan nila, paunang bayad ay 30 million, ay inaresto na sila ng ating mga operatiba. Okay. Atty. Akal, paano nag-umpisa yung diba?
Around 4:30 to 5, nag-posisyon na kami doon sa loob ng Cafe Mesa sa may Clark, sa Mabalacat, Pampanga. And then after a few minutes, dumating yung ating complainant at pagkaraan din ng ilang minuto, pumasok na yung ating si Mayor at ang si Doc Ryan or Doc Yang. And then pagkaraan ng mga ilang minutong pag-uusap nila, during the pre-arranged signal that was given to our complainant, ipinatong niya yung pera, ipinesent niya kay Mayor, at tinawagan niya na kami, signaling na completed na yung transaction. At yung nga, nung complete na yung transaction, pumasok na kami, nagpakilala kami, at sinabi namin yung aming purpose, at in-apprise din natin sila ng kanilang constitutional right.
<clears throat> Yan ko lang kasi the operation was hatched maybe 2 weeks before the formal complaint that was filed before the NBI. Ngayon, ang ganito ang storya. Alam niyo naman ang otoridad, especially the NBI, we only rely on the strength of the statements of the complainants. Hindi ho ito sa amin galing, hindi ho kami ang ano, kasi meron ho kaming primordial principle po dito that the ultimate sense ng corruption or extortion is entrapment. So pag hindi po namin nahuli yan, mali at nagsisinungaling ang ating pong complainant. So nag-rely po kami heavily doon sa premise na ganyan na sinasabi ng complainant ang totoo para mapalutang nila si Mayor kung lulutang nga. Kasi ang claim nila, lulutang daw. So nag-hatch kami ng surveillance and lahat ng mga documents prepare na namin. At ganito po ang initial dun sa complaint na binigay ng complainant natin. Initially, the exacted money, hinihingi na pera, is 130 million. 130 million daw kasi. Daw ito hindi sa amin ito na statement ito ng complainant sa kanyang affidavit. 130 million kasi ito daw ang nagastos ni Mayor sa kanyang pagtakbo. Kasi nga, meron daw kalaban si Mayor na pinatakbo nitong company na to.
So balik daw dapat sa kanila, ibalik daw nila yung 130 million plus yung 30 million dapat na ibibigay dapat sa kampanya. Yun yung allegation ng mga complainants natin. Sabi ko, the ultimate of the allegations of extortion is entrapment. So nag-hatch kami ng entrapment. Sabi ko sa kanila, sabi nila tatawad sila kasi masyadong malaki. Sabi ko, tumawad kayo for the purposes. Kayo makipag-usap para pagdating ng time na yan, makita natin talaga. We were not expecting the mayor to attend the meeting or to attend the supposed payoff. Kasi ang kausap nila, a certain doctor yan. Ngayon, nung sabi ko, di ba, kasi kung talagang yan yung ano nila, entrapin natin dun sa ganong bagay. Kung totoo yung sinasabi ninyo, siyempre kami, nagre-rely din lang naman kami dun sa sinasabi ng mga complainant. So doon nagsimula, kung maganda. Tapos gumamit na kami ng reverse positioning tactics dito kasi alam namin, ang info namin nga 20 na katao ang kasama. So nagsama na ako ng marami kaysa sa 20 para masiguro lang na ligtas ang tropa. So ginawa namin, hinayaan namin sila ang mag-sweep ng mag-sweep and then saka kami pumosisyon. Without thinking na darating nga yung sinasabi nilang politiko, nag-rely kami dun. So kung sino ang darating at hihingi nung sinasabi nilang extorted money, yun na lang ang i-entrapin namin. That is how the operation went about. Yun na yung araw na ng time ng entrapment. Kaya nagulat kami nung lumutang si Mayor, yun na po ang nangyari.
Questions? Yes, sir. John.
Magandang hapon ho, Deputy. Pwede katanungan ho yung mga tauhan na huli, mga suspect ay may military background kasi ang lalaking katawan nila na imbestigahan ninyo.
Attorney Hernandez.
Meron po kaming ginagawang coordination with the 78th IB ng Philippine Army kung meron na silang military component na nandito sa mga naaresto. As of now, wala pa pong official communication sa amin.
Secondly, sir, yung 130 million, yung negosyante, solo ba niya o may iba kasosyo sa negosyo? Ganyan kalaki halaga, kaya niya ibigay?
Solo niya. Solo niya.
Thank you. Thank you, sir.
Yes, sir, John.
John Consulta po, GMA Integrated News. Director, with your kind indulgence, dun po sa ating pong information na nakuha po tungkol sa ating subject, of course, before we conduct an operation, meron pong pag-aaral kung sino ba itong tao na subject ng ating pong operation. Meron na po ba tayong nakita ang mga previous cases po na kinasangkutan po ni Mayor na may kinalaman po sa Anti-Graft and Practices Act?
Yes, it looks like na during our background investigation conducted by Attorney Akal and his group, nakita rin namin na marami ng cases na ganito si Mayor, no? Nakasuhan na siya previously at this is the first time na itong si Mayor ay ma-entrap, mahuli sa flagrante delicto. Nagulat nga kami lahat na siya mismo ang lumutang doon sa area para tumanggap ng pera.
Sir, hindi na po bago yung mga attempts or operations being conducted by NBI to arrest government employees or officials po na meron pong kinalaman sa corruption. Pero po, to our knowledge, si Mayor po, yung kanya pong pwesto, ano ho, ito po ba yung kauna-unang pagkakataon na may naarestong mayor na may kinalaman po sa payoff at corruption po na kaso?
Siguro, gano'n nga, ano, alam niyo usually, pagka ganitong high level na, no, hindi sila ang nagpupunta, hindi sila ang lumulutang, ika nga, no? Hindi sila ang tumatanggap. Nagpapadala ng emissary, somebody who will accept the money. Kaya pagka nag-operate kami, mga ganitong klaseng kaso, usually ang nakukuha lang namin yung middleman, yung emissary, ng mataas na tao. But kaiba nga ito. This is the first time in our experience na si Mayor mismo.
So I'd like to address my question to AD Bocaling. Sir, doon po sa ating pong information na nakuha, bakit po seemingly parang pinag-initan po ni Mayor ito pong kumpanyang ito, doon po sa kanilang reklamo po sa intelligence service?
Hindi, sinabi ko nga kanina, there was a time na the mayor, sabi ng complainant, the mayor thought na itong smelting plant na ito ay sumuporta dun sa kalaban sa politics. Tapos may pangako nga daw itong smelting plant na magbibigay ng 30 million para sa election contribution. Yun ang sabi ng statement ng complainant. It is not the statement of the NBI, by the way. It is the statement of the complainant.
Yun po ang kasama.
Okay. Director, the last one ko lang po. Si Presidente galing pong India, no? Marami po siyang bansa pinuntahan para kumuha ng mga investors para ho dito sa bansa natin mamuhunan. Gaano po kasignificant itong effort nito ng NBI para po kahit paano ay matulungan yung mga investors na ito na pumupunta rito sa Pilipinas at nakakaranas ng ganitong klase ng predicament?
Yes, tama ka, no? Ang ating Pangulo ay punta ng punta sa iba't ibang bansa. Humihingi ng tulong, humihingi ng investors, nag-i-invite ng investors pumunta dito. Ito katulad nitong smelting plant na ito, another investor, but then tatakutin, threaten, kung hindi magbibigay ng pera, hindi matutuloy ang kanyang manufacturing, steel manufacturing. Alam nyo ganito eh, isa sa pananakot na ginawa nila ay nagtutunaw ng bakal dun eh. Una, yung mga scrap na bakal, binibili ng tao, tapos anuhin, tutunawin, and then gagawin kabilya, no? Ang isang pananakot ay hindi papapasukin sa San Simon lahat ng mga scrap iron. So wala silang makukuhang scrap iron para maging kabilya. So ganun ang isang pananakot. Kaya ito, maganda ito, nasugpo namin para yung mga investor natin huwag matakot dito sa ating bayan, no? Kailangan proteksyonan natin sila. Yung mga investor na yan, yan ang nagbibigay ng trabaho sa ating mamamayan, nagbibigay ng income sa ating gobyerno.
And perhaps, sir, habol ko lang po dun sa ating mga kababayan, napakalaki ho ng response po online ng mga ating kababayan na pumupuri po sa NBI. Sakaling meron po silang mga sumbong, ano po pwede nilang gawin?
Yes, open ang aming opisina. Kung meron silang reklamo, huwag silang matakot, huwag mag-atubili na magreklamo dito sa amin. At kung natatakot naman sila, bibigyan namin sila ng protection. And yung pwede rin naman na yung identity nila ay itago namin. It will remain secret, confidential. Kami na lang makakaalam, kami mag-case build up. Competent ang ating mga intelligence agency sa ganyang bagay.
Thanks, sir.
Thank you. Next. Yes, Ma'am Sia.
Good afternoon po, Director and everyone. Wala pa po kami kasing naririnig na side po ni Mayor. Is it possible? Una po, tatanungin namin, baka nirelay niya na po yung side niya. Umaamin po ba siya? Dinedenay po niya itong pangyayari na to? Ano pong reaction niya?
Maaari niyo siya siguro tanungin kung sasagot siya.
Okay lang po ba?
Okay.
Okay lang po ngayon?
Kung ngayon, sige.
Ah, sige po.
The mayor is advised of his rights.
Mayor, opo. Gusto lang,
Pasensya. Hello? Sorry po to answer, no, kasi nasa korte na po yung kaso. Mga abogado ko na lang po ang sasagot. Maraming salamat po.
Sir, kung okay lang po, hindi na po details of the case, how do you feel na lang po ngayon, Mayor? Yung nararamdaman niyo na lang po, yun na lang po. Hindi na po sa details po. Okay.
Thank you. We respect the rights of the mayor.
Okay. Director, so ngayon po yung sinasabi 2023 and yung past cases po niya, paano na po ba yun? What will happen next? Kasi di ba sunod-sunod na graft yung complaint po sa kanya.
Yes, so yung iba ongoing, yung iba ay drop na, na-dismiss na.
Paano na po?
That is precisely because some of the complainants eh, nag-back out na, no? Kaya eh, nag-back out na, no? Kaya ito, tulad nito, magandang kaso, andyan lahat, nakuha, flagrante delicto. But then, if the complainant will finally back out, wala po tayong magagawa dyan, no? Kaya ang pakiusap ko sa mga nagko-complain sa atin, para matigil itong ganitong practice, corruption, huwag kayong matakot. Aalalayan naman kayo ng NBI.
Thank you. Kay AD Bocaling po, marami po ang nabilib nga po doon sa ginawa niyong paghuli sa high-profile target. Ano po ba ang naging, kung okay lang po i-reveal, paano niyo po nagawa po yun? Lalo na ang dami niyang bodyguards.
And then together with the information that we will be dealing with at least 20 na May nagsabi sinabi ng complainant din ito, na rebel returnees daw and soldiers ang sinabi. Sabi ko, delikado ang tropa, kailangan mag-beef up tayo. So, naging intelligence-wide yung operation under the direction of the director, of course. So, ang ginawa na lang namin, sabi ko, naglagay na lang kami ng dalawang tao doon. Tignan lang natin doon sa meeting time na 4 o'clock. Tingnan natin kung magsisweep. Kasi alam nyo sa operation may sweeper eh. Sinisweep kung may tao doon. So hayaan natin silang gumalaw ng gumalaw. Magpalit tayo ng 1 hour. So nung nandoon, nalaman namin nung gumalaw, parang sniper yan, nalalaman mo kung sino ngayon yung mga kasama nitong tao. Yeah. Nalaman namin kung sino, what we're dealing with actually. And to dagdag ko na siyan, kasi kanina ko pa sinasabi na galing sa complainant lahat ng mga allegations, hindi sa amin. Basahin ko lang yung excerpt. 33rd, Respondent Mayor Punsalan ominously suggested that we fail to comply with their demands. Respondent Mayor Punsalan would have immediately and unilaterally stripped up of all tax incentives by revoking the ordinances without due process of warning. Even more disturbing, he warned that heavily armed men would storm and relentlessly patrol our factory grounds daily, instilling fear and creating a hostile militarized environment for our workers. Respondent Mayor Punsalan went even brandishing rifles with menacing intent, making it clear that we were under the watchful eye of an intimidating armed force at the very moment. Doon lang sa binigay na information na yon, doon na kami nag-beef up talaga ng puwersa. Kasi mahirap malagasan eh. Ano mo naman yan siyan, di ba? Pagka nalagasan ka dito, ikaw yung ground commander, nakakahiya. Unang-una sa direktor mo at pangalawa sa taong bayan.
Okay, para mabigyan kayo ng konting IQ, hindi namin pwedeng sabihin sa inyo lahat ng kung anong ginawa namin. Ano? There are reports na mga 20 nga kasama, armed men. So, ang naging positioning, ang a-approach kay Mayor doon ay si grupo ni Atty. Akal at si Atty. Hernandez naman ang mas maraming tao na nakapaligid na sa mga sasakyan. Pinpointed na kung sino-sino, fortunately, lilima. Pero kahit na marami pa sila, kayang-kaya ng grupo ni Atty. Hernandez. Dahil pinadala namin lahat ng high-powered firearm namin kahapon. <laughs> Yeah. Yes.
Thank you po.
Thank you.
Tayo bang initial result? Kung may mga papel po ba ito or kung meron pong wala pong papel?
As of today, our agents are in PNP FEO and we are trying to secure the certification today. As of this moment. Opo.
Sir, doon naman po sa detalye ng allegedly ay membro po ng AFP na kasama po ni Mayor, bakit po meron po siyang kasamang sundalo at ano pong ranggo po nito, sir?
That matter ay bine-verify pa namin maigi. Nagpadala na kami ng tao sa Armed Forces of the Philippines to check the veracity of their claim na they are soldiers. Hindi pa natin sinasarado yun. Kuha kami ng certification, doon natin malalaman kung sila nga ay sundalo o hindi. At itong mga firearms na ito na nakumpiska namin sa kanila, ayun nga, may tao na rin kami sa Firearms and Explosives Unit sa Camp Crame, verifying if these firearms are licensed or not.
Last na lang, sir. To this date, since the operation was conducted the other day, <clears throat> meron na po bang ibang lumapit na tao or kumpanya that is decrying the same predicament po na nangyari po?
Siguro dahil dito sa pangyayaring ito, mas marami nang maglalakas ang loob na dumating dito at magreklamo. Kaya yung tinatanong mong isa na kung merong, kumbaga, eh, humahabol, wala naman. Wala naman.
Thank you, sir.
Yes, ma'am, please.
Good afternoon po, si Cherry po ng SMNI. Tanong ko lang po, yung Ed Ryan Dimla, ano po ba yung talagang papel niya dito sa extortion scheme? At saka, bago po nangyari yung entrapment operation, ilang beses po ang yung nakipag-ugnayan siya doon sa may, ano po, sa biktima po?
Attorney Akal, please.
Si Ed Ryan Dimla po, siya po yung facilitator nung pag-extract ng pera dun sa ating complainant. At siya po yung nakipag-ugnayan sa ating complainant para dun sa demand ni Mayor dun sa ating complainant.
Pero bukod po dito sa bagong nabiktima, meron pa po bang ibang kumpanya po ni Mayor po?
Hindi natin masabi, pero eto, nakita niya, ito ay nag-operate kami ng ganito, baka maging lumakas ang loob nila na Lumapit sa amin, madadagdagan pa ang kaso ni Mayor. Ganun po. Yun pong si Mr. Dimla ay pinapakilala niya ang sarili niya na outside administrator ng external administrator. So yun ang pakilala niya sa sarili niya.
Sa inyo pong investigasyon, totoo bang ginamit yung ordinance number 204 24-0025 bilang paraan po ng pananakot po nila?
Apparently, during the 2002, 2022 to 2025 administration of the San Simon Municipal Government, merong ordinance giving tax incentives to Real Steel. And it was vetoed by the mayor, but the SB members override the veto. And during this election, the mayor is alleging that nanalo yung mga kaalyado niya. So he is threatening na i-revoke niya yung ordinance na yon, giving tax incentives to Real Steel.
Last na lang po, bukod po kay Mayor Punsalan, meron pa ho ba kayong tinitingnan ng mga local LGU o local officials kaugnay din po sa mga ganitong modus po? Thank you po.
Hindi po malayo. Maaari pong meron.
Thank you po.
Thank you. Thank you very much. And, yes, sir. One last.
Good afternoon po, sir. Dave po ng TV5. Sir, once and for all, ano po ba yung kakaharapin na reklamo or kaso ng mga ito? Can you enumerate, kunyari po kay Mayor, ano po yung kakaharapin po niya dun sa mga security details po, ano po?
Yes, kay Mayor at kay Mr. Dimla ay nag-file kami ng extortion, that is robbery, in relation to 3019 Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan. Dito naman sa mga bodyguard, meantime, kinasuhan na namin sila ng possession of firearms, 3019, ay kasama rin sa extortion. Yes.
Si Mayor po ba?
Tapos chinecheck pa namin ito kung ito ay mga license, mas matadagdagan pa ang kaso kung ito ay biglang hindi license.
So si Mayor po, hindi po siya kasama dun sa illegal possession of firearms. 3019 lang po at saka extortion. Tama po.
Actually, kasama rin siya sa finailan ng kaso ng illegal possession of firearms because several of the firearms were recovered from his vehicle.
Yes, sir.
Thank you. Message from the director to the Filipino people, sir.
So, thank you very much. At sa mga kababayan natin, lalo na sa mga investors, huwag po kayong matakot. Please come out. Kung meron nanghaharas sa inyo sa local government, matutulungan po kayo ng National Bureau of Investigation.
Thank you and congratulations. Good afternoon.